Ito namang nasa tatlong pulis na nanatili pa rin sa Philippine National Police General Hospital at nagbigay rin ng mensahe sa publiko. Ang grupo naman ng kabataan nagsagawa ng maikling programa sa harap ng kampo. May buong detalye dyan si Bombo Bea Piniza.
Nananatili pa rin sa loob ng Philippine National Police General Hospital ang tatlong pulis na kabilang sa mga nasugatan sa naging girian sa pagitan ng pulisya at grupo ng mga kabataan sa ilang bahagi ng Maynila, partikular na sa Ayala Bridge, Mendiola at maging sa Recto. Ayon sa isa sa mga sugatan na kinilala bilang si Patrolman King Francis Luno, kabilang siya sa mga augmentation na tinawag mula sa Police Regional Office 3 para panatilihin at pangasiwaan ang seguridad at kapayapaan sa bahagi ng Mendiola. Kwento niya, sinugod sila ng naturang grupo na nagpupumulit lumapit sa kanilang hanay kung saan kumuha pa umano ng traffic signage ang ilan at saka hinampas sa kanila na nagbabantay lamang ng sitwasyon. Ani Luno, hawak na ng mga kabataan ang batong ginamit na panghampas sa ilang mga pulis at halatang nakahanda anya ang mga ito na sumugod sa kanilang direksyon. Dahil sa insidente, nabasag ang kalasag na gamit ni Luno maging ng ilan pang kasamahan nito. Panawagan naman ni Luno at ng iba pang pulis na sugatan sa insidente, hindi sila ang kalaban at sila din anya ay kagaya lamang nila na isang Pilipino sa bayan na ito. Sa kabila naman anya nito ay nakahanda pa rin na humalili at magbigay ng assistance bilang augmentation ng hanay nila Luno kung sakali man anya na muli silang ipatawag sa ganitong mga sitwasyon bilang pagtugon sa kanilang sinumpaang mandato.
Sinusugod na po nila kami. Kami naman po paatras. Tapos may kumuha po nung signage po, yung sa traffic sign po, yung mga ganun. Pinalo po sa amin, sir. Tapos bumagsak po kami. Gumulong po kami nun. Pinilit ko pong tumayo. Nung pagtayo ko po, nakita ko po yung kamay ko. Malaki yung sugat po. Tumakbo na po ako. Po, nagpumilit pa silang lumapit. Habang nakaharang kami, nagbabalibag po nila kami ng hindi tayo magkakalaban. Pare-parehas lang po tayong ano, Pilipino.
Kasunod naman nito, ayon naman sa doktor ng Philippine National Police General Hospital na siyang isa sa mga nagmomonitor sa kalagayan ng mga pulis, ang mga kasalukuyang kondisyon ng mga pulis na nananatili sa ospital ay hindi na in serious condition, maliban sa isa na nagtamo ng mild brain trauma injury. Ang kanila anyang pananatili sa ospital ay para matiyak na magiging maayos at malakas silang makakauwi sa kanilang mga tahanan at maging sa kanilang mahal sa buhay.
Yung condition ng mga patient natin is not in serious condition. Actually, they are into monitoring, observation kasi nagtamo sila ng mga injuries galing doon sa Mendiola. According to them, binato sila and meron silang mga injuries na nasustain, that lacerated wound, tapos contusion, hematoma. They are treated here in the PNP General Hospital for them to be able to Mag-improve, makauwi ng maaga, at malakas sila pagbalik nila sa bahay nila.
Samantala, isang grupo naman ng kabataan ang nagsagawa ng maikling programa sa Gate 1 ng Camp Crame upang ipanawagan na palayain ang mga kabataang sangkot sa naging gulo sa Maynila dahil ito anya ay natural na reaksyon ng mga taong galit sa korupsyon. Ayon kay Samahan ng Progresibong Kabataan spokesperson Milo Basuel, marahas ang naging paraan ng pulisya kung paano dinakip at kinulong ang mga kabataang hindi naman naging bahagi ng insidente. Binigyang diin ni Basuel na ang naging pamamaraan ng pag-aresto ng mga pulis sa mga naturang kabataan ay naging marahas, bagay na tinawag niyang hindi makatarungan. Ang mga nangyari din anya ay sumasalamin lamang sa tunay na hinaing ng taong bayan, lalo na anya ang mga residente ng Maynila na nakakatanggap ng hindi pantay na serbisyo mula sa pamahalaan nito. Kasunod naman nito ay nakatakda rin anyang lumapit ang kanilang panig sa iba pang ahensya gaya ng Commission on Human Rights, National Police Commission at maging iba pang ahensya para maimbestigahang mabuti ang naturang insidente.
Pumunta po kami sa harap ng Camp Crame, ang headquarters po ng Philippine National Police, para ipanawagan sa kapulisan na palayain ang lahat ng mga inaresto kahapon doon sa mga 53rd Martial Law Commemoration Activities. Marahas silang kinulong, marahas silang dinakip, gamit ang kapangyarihan ng pulis. Maraming maralita na taga doon mismo ang nadakip, ang natamaan ng tear gas, ng rubber bullet, at nananawagan kami na hindi yun makatarungan dahil ito lamang ay tunay na hinaing ng taong bayan. Dadaan po kami sa CHR, sa NAPOLCOM, sa lahat ng regulatory body ng ating mga kapatid sa kapulisan para imbestigahin ang police action na nangyari kahapon, hindi lamang sa Mendiola, hindi lamang sa Recto, hindi lamang sa España, hindi lamang doon sa may Bustillos. Pero kung mayroon mang kalabisan na ginawa yung pulis sa buong bansa para pigilan yung galit ng tao sa mga anti-corruption protest kahapon.
Sa kasalukuyan naman, patuloy na nagsasagawa ng kani-kanilang imbestigasyon ang Philippine National Police, maging ang Manila Police District, para matukoy ang mga personalidad sa likod nito at kung sino-sino pa ang mga sangkot dito upang mapanagot agad sa batas ang mga taong ito. Yan muna ang mga updates mula dito sa Kampo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.